So mao na ni, diri na ni, mao na jud ni. Ang pinakadaghang isda diri sa kalibutan nga among naadtuan. Sari-sari nga isda, naay fish, na puy halwa. Bitaw mo ko. Pero ngising-ngisihan ra na. Importante, na mi isda. After 15 minutes, gibuy-an na jud. Gagmay pa ni sila pero pagdako ang tanawa. Basig maingon kag tan, ngayo ko be. Anga oy. So what's up, guys? Ako rin Ethan Alexander, ang pinakagwapong batang vlogger. So karong adlaw, sabay ko ninyo. Kato lang languyan ng fish pond ni Tito.
Met it out alive, but I think I lost it. Said it always fine, said it from the coffee. Remember how I died when I started working. That's my life, that's my life. I put up a fight, I take it on my earrings. Don't you know the vibe? Don't you know the feeling? 'Cause you spend the night, kiss me on your ceiling. That's your price, that's your price.
Ay, yabaga oy. Law oy. So mao na ni, diri na ni, mao na jud ni. Ang pinakadaghang isda diri sa kalibutan nga among naadtuan. Sari-sari nga isda, naay fish, na puy halwa. Bitaw mo nang adto mi diri kay mamalit mi sa ilang gibaligya nga isda. Si Buto nya timbang kay para may bala na mo kung pila mong bayronon. Nabalaka na mi diri ah, dili sa bayronon tungod sa kadaghang isda. Di ka na sila mga matay, mga lipo. Pero okay ra, ana si tatay. Kaya anad sila dinutdutay. Wala na may training karon. Diri sa mi sa isda. Wala ko giuban ako mga kauban. Kasi Jilo napod siya ang isda. Dako-dako po niya ang fish pond. Nagbuhi siya diri og crocodile nga ginatawag nila lalay. Dili po niya ingon nga sundalo. Negosyante po niya nga tao. Ay ay ka mamaak tawhana. Kas Jisre, biyaheng pugi pud siya. Iya sa sila diskarte aning adlaw. Kay lang Sir Ethan Alexander kay nang hinabuhi. Kauban ako si Tito, si Lolo ug si Lola. Ipaburot na. But nga nag-oxygen. Kay bisan pag unsa ra kadaghang isda, makaginhawa gyapon na bisag nasa silupin. Katungod sa ginabutang ni tatay nga oxygen. Lima na sila ka silupin. Nya nagkasinabot na gibayra na. Aw unsa pa. Wala may nag-apil-apil. Sila na mismo nagsulod sa silupin. Si Tito excited na kayo. So unsa pa'y dugayan, gibitbit na ni tatay. Padung sa mo sakyanan. Excited na pud ko kung unsa resulta ni pila ka bulan. Kay buhi na mo ni sa among fish pond. Unya mga na ta. Kay init na. Nahinay lang to ha kay mga isda malipong wa. Bitaw na ginahinay bitaw ani. Delikado na basig mawagtang. Impas jud ang 20K. Biyahe na mi pauli sa among balay. Chatting na unya si nanay nga nasa likod sad kay ang naw. Problema siya sa isda kay basig nangalipong na. Anak jud ang mga ginikanan, hilig mabalaka. Baka abot na mi. Kakarating lang. Uy, nagtagalog ang person. Nana may lugar sa inyo loon. Unya dala na ni Tito ang daghang isda para among ipalutaw-lutaw babaw sa tubig. Bago na mobuyan after 15 minutes. Mo maingon sa tag-iya. Amo ra pong gisunod diri ah. Bitaw tama mo po. Ikaw daw ibiyahe. Unya init yung panahon. Unya ihumol ka sa tubig. Tanaw na to di ba kasi punon. Excited na ang tanan nga mabuyan ang isda nga perti kadaghan. Kay lami kini tan-awon basta magtapok na sila. Samot nagbadagko na. Unya ako ani kalos apa man kumurako. Pero ngising-ngisihan ra na. Importante na mi isda. After 15 minutes gibuyan na jud. Gagmay pa ni sila pero pagdako ani tan-awa. Basig maingon kag tan. Ngayo ko be. Anga oy.